Nicole Hyala. Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Nora, isang OFW at tambalanista since college. Una ko kayong napakinggan sa FX habang papasok ako sa school. Ngayong may trabaho na ako, kasama ko pa din kayo sa biyahe. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking kwento. College ako nang makilala ko si Edward. Intimidated ako nung una kasi puro branded ang gamit niya. Simple lang kasi ko, walang kaarte-arte sa katawan. Hanggang hindi namin namalayan, magka-text na kami. Hindi nagtagal, nagkagustuhan at naging kami. Masaya yung mga unang taon namin. Nagkaroon man ng selosan, nare-resolba pa rin. Pero tinamaan kami ng tinatawag na 7-year itch. Nagkasakitan kami emotionally at may mga pagsisinungaling na naganap. Tinapos namin ang 7 taon naming pinagsamahan. 5 taon na kaming hiwalay nang tumawag siya sa akin. Hindi ko sinagot. Pero nang maimbita ko ng mutual friend namin sa despedida niya bago mangibang bansa, pumunta ako. Nandun siya kasama ang girlfriend niya. Iba yung ngiti at saya niya nang makita niya ako. Pilit niya akong kinakausap. Nagtatalo na sila ng girlfriend niya kaya minabuti ko na lang na umalis na. Sa pagtatagpong yon, nakumpirma ko sa sarili ko na wala na akong galit at inis sa puso ko. Totoo nga na time heals all wounds.
Bago matapos ang araw, nag-video call siya. Humingi ng tawad. Ramdam ko na kabado siya at hindi komportable kaya tinapos ko na din agad. Tinanong niya kung pwede kaming maging magkaibigan. Hindi naman ako bitter at hindi naman ako nagsisisi na minahal ko siya, pero pagkatapos ng lahat na nangyari sa amin, minabuti kong wag na lang. Sabi niya, susunod daw siya sa akin sa ibang bansa. Baka daw sakaling dito maging masaya kami. Naguluhan ako kasi alam ko may girlfriend siya pero flirty pa rin. Doon ko na-realize na tama talaga ang desisyon ko na bitawan siya noong mga panahong lito pa ang puso ko kung tatanggapin ko ba siya o mag-move on na ako ng tuluyan. Naniniwala ako na siya ang soulmate ko. Napapanaginipan ko pa din siya paminsan-minsan pero hanggang doon na lang talaga siguro. Huling balita ko, engaged na siya. Habang ako, OFW pa rin. Finally, I found my true love. I am in a relationship na walang doubts, walang takot, at hesitation na ibigay ang buong pagmamahal ko. 5 years na kami, and we are still going strong. <clears throat> May true love talaga, tambalan. Minsan may mga malulungkot na yugto lang na kailangan pagdaanan, but eventually, yung taong nakalaan sa'yo will find you. If you keep the faith at hindi ka magsisettle for less, you will find your happy ever after. Ang inyong tambalanista, Nora. Yan. Hello sa'yo, Nora. Na meron ng 5-year relationship. Relationship. <laughs> Parang may pustisong lumuwag.
<laughs> Lumuwag yung ngipin. <laughs>
<laughs> Parang may pustisong lumuwag. Nakakaloka. 5-year relationship. Ayan. Congratulations for finding your one true love. At maganda talaga yan, ano, na nakikinig tayo sa sinasabi din ng puso't isipan natin kapag may mga red flag. So, balikan natin yung ex nitong ni Nora na pinipilit na gusto mapagbalikan, ganyan. Pero alam naman ni Nora na merong girlfriend. So, yung palang red flag na yon. So, kung alam mo na may jowa, alam mo may girlfriend, tapos pumuflirt pa sa'yo, Nako! Sobrang red flag yan.
Ikaw na hindi distansya.
Ikaw na dapat ang dumistansya dyan kasi ibig sabihin yan, sakit sa ulo yan.
Yes.
Kasi meron na nga girlfriend, meron na nga jowa, tinatry ka pang landiin, o anong tawag doon? Oh, 'di ba? Pulang bandera, red flag. Hindi mo na dapat, hindi makinig ka doon.
Correct ah.
Makinig ka doon sa parang doubt mo na, hindi eh. May girlfriend, bakit pinaflirt pa ako nito? Oh, 'di ba?
Oh, actually, ano, yung malinaw na ebidensya yun eh.
Sobra.
Oo.
Na posible niya rin gawin yan sa'yo. Kapag ka naging girlfriend ka na niya, hindi imposible na mag-flirt din siya ng iba. Ginawa niya nga sa current girlfriend niya eh.
Tama.
Di pwede niya gawin sa'yo. 'Di ba? May ganong posibilidad, 'di ba?
Totoo.
Although may mga tao naman nagbabago talaga kapag ka sinabi nating nahanap na yung one true love. Kung dati malandi, biglang tumino. May mga ganon din talaga. From malandi, biglang tumino. Eh di okay din. Pero alam mo yun eh. Alam mo sa sarili mo kung mukhang ano to eh. Gusto lang makaisa eh. Sa talaga mukhang nagbago na. <laughs> 'Di ba?
Mukhang <laughs> Oh, ito yung maka-score.
Mukhang makaisa. Tama ba yun? <laughs> Bakit makaisa pa, 'di ba?
<laughs>
O may girlfriend na, tapos makaisa pa. O yun, maka plus one. Yun yun.
Gusto lang itong umiscore eh.
Oo, gusto lang, hindi totoo.
<laughs>
Malalaman mo naman kung gusto lang talagang umiscore. Nako, ano ko na narinig na ganyan, yung para, ang dami mga dahilan na sasabihin para lang makaisa. Parang ano ba? Kaloka ka ha? <laughs>
At huwag kang papayag pagka gano'n, ha.
Oo, huwag ka papayag. At hindi lang in terms of relationship, yung sinasabi ko yung makascore, yung sinasabi ni partner na makascore, makaisa, yung sinasabi ko makaisa. Madaming ganyan ah. Yung bobolahin ka ng matindi, maghihingi ng kung ano-anong tawad, or yun nga, basta bobolahin ka ng matindi para lang makascore.
Totoo.
Para lang oo, ganyan.
Kukunin ulit ang loob mo.
'Di ba madaming mga mabubulaklak na mga sasabihin.
Totoo.
Makakuha lang ng bulaklak, 'di ba?
<laughs> Para ibigay sa'yo.
<laughs> Maka-score. Oo. Kasi nga gusto niya makascore sa'yo eh. So kung ano-ano sasabihin, huwag ka magpapauto. May mga maging ano tayo, maging wise.
Totoo yun.
Alam niyo po, yan yung lagi nating idadasal na magkaroon tayo ng wisdom. Magkaroon tayo ng hindi lang knowledge, kasi yung knowledge, kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay.
Yes, yes, yes.
Ang wisdom is yung wisdom tooth. <laughs>
Yun naman yung difference nun eh.
Yun naman dito.
May iba pa ba?
May iba pa ba? Eh di kung meron, eh di ang galing-galing nyo.
Wala naman ah.
<laughs> Diba? Di ba totoo? Yung mas maganda yung magkaroon tayo ng wisdom to know kung ano ba yung niloloko ko, sa binobola lang ako, sa totoo naman talaga yung sinasabi niya.
Mm. Correct.
Yun yung lagi nating idasal, 'di ba? Na magkaroon tayo ng wisdom na malaman kung etchos lang ba ang lahat?
Yes. Or totoo.
O totoo, totoo na pala talaga siya.
Totoo yun.
Ganun.
Magandang ano yun, magandang anggulo ng kwento na pwede mong tingnan. Mag-ingat ka sa mga taong, 'di ba, nilalandi ka.
Mag-ingat.
At sa mga taong mabubulaklak ang sinasabi.
Totoo.
Tama yun, maging
May mga romantiko, simpatiko eh. Pero sa totoo lang, antipatiko talaga sa real life.
antipatiko talaga. <laughs>
Correct, kasi nga gusto nga lang makaisa. Gusto makascore.
Correct.
So kailangan maging ano ka dyan.
Maging maingat, alerto.
Maging maingat ka dyan. Oo.
Kasi kung hindi ka alerto, edi alembong ka, di ba? <laughs>
<laughs> Parang knowledge and wisdom din yan eh.
Ale-ale.
<laughs>
<laughs> Ale-alerto, wag ale-alembong. Ganon!
Totoo yan. Isa pang magandang lesson na pwede mong tingnan sa kwentong ito or pwede nating makuha sa kwentong ito, tayong lahat, na totoo no, binibigyan tayo nito ng ano, na panibagong pag-asa. 'Di ba? Lalong-lalo na for those people who are longing to have a relationship, longing for love.
Truly.
'Di ba? Na tingnan mo, darating talaga yung time na bibigay sa iyo ni Lord kung ano yung nararapat sa iyo.
Correct.
Tingnan mo, ano sabi niya? Yung one true love can wait.
Ano ba yung sabi niya?
Ay, hindi.
True Love Waits eh. True Love Awaits. Yun yung title ng kwento ng Mahiwagang Burnay. May sinabi ba siyang ano, mahalaga?
Oh, parang ganon.
Teka lang ha.
Oo, parang ganon.
<laughs> May sinabi ba siyang mahalaga? <laughs> Teka na, ano, baka na-miss ko.
<laughs> Oh, yung sa bandang huli.
May true love talaga tambalan. Yun lang pala.
Yon.
Kala ko naman may mga sinabi pa siyang ay, to.
<laughs> Hindi, parang may maganda, may mga ano pa, yung mga true love waits, parang ganon.
Sige, baka ito. May true love talaga tambalan.
Oh, true love.
Minsan, may mga malulungkot na yugto lang na kailangan pagdaanan. But eventually, yung taong nakalaan sa'yo will find you.
Mm.
Yon, diba?
Yes. Totoo yon.
And if you keep the faith at hindi ka magsisettle for less, you will find your happy ever after. Gusto ko rin tong anggulo na to ha, yung settling for less.
Mm.
Alam mo yung pagsisettle lang ng less, ano ibig sabihin nun? Pwede na to.
Mm.
'Di ba? Di na ako maghihintay. Pwede na to.
Oo.
Okay na to.
Pagtsatsagan ko na to. <laughs>
Tsatsagain ko na to kesa wala. 'Di ba? Pero sa totoo, pwede na yan, laman tiyan din yan, <laughs> 'di ba?
Pwede na yan. Sige na. <laughs> Oo.
May ganun. Pero if you're willing to wait sa pagdating ng talagang the one, na hindi mo
Mm.
sasabihin pwede na to or mema, may masabing jowa, 'di ba?
Mm.
May masabing in a relationship, ganun.
At maraming ganun tao, ah. Ganun ang mindset, pwede na.
Oo.
'Di ba?
Meron oo, pwede na to. Na pwede namang mag-settle, hindi lang mag-settle doon ha, na pwede palang makakuha ng so much more.
Yes, yes.
'Di ba?
Correct.
Eh, nagmamadali ka eh. Ganun talaga. Mapupunta sa'yo medyo hilaw, 'di ba? So, oh, kasi pwede na.
<laughs> Kasi pwede na eh. <laughs> Di pagtiyagaan mo. <laughs>
Hindi totoo, hindi ba minsan may mga ganyan? Ewan ko kung na-experience mo na parte, kumain na medyo hilaw kasi pwede na to. <laughs> Nagmamadali ka kasi ako na-experience.
Pero minsan masarap yung hilaw. <laughs>
<laughs>
Nakakain din ako. Sabi ko, okay naman pala. <laughs> Ba't tumawa ka? Hoy, Holy Week, malapit na.
Bakit? Ayoko.
<laughs>
Tumawa lang ako. I don't want to add up to it. Hindi na ako dadagdag dyan. Kasi nagbabagong buhay na ako.
Ba't kasi naisip mo yon? <laughs>
Ewan ko sa'yo, hilaw na pagkain!
Di ba nang partner kakain ka ng medyo hilaw? <laughs>
Hindi. Ewan ko sa'yo! Ano iniisip mo? Parang to.
Hilaw.
<laughs>
<laughs> Masarap hilaw na mangga. Ang sarap kaya.
Ang iniisip mo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Patawa-tawa ka. <laughs>
Ang iniisip mo kasi hilaw talaga. Yung sa akin medyo hilaw.
So medyo pahinog na, gano'n.
Oh, hindi.
Masarap din naman yon.
Halimbawa, di ba, oh, ako din.
Oh, Indian mango na isip ko. <laughs>
<laughs> Hindi ako ulam.
Oh, medyo,
May mga ganito ako eh, nung bata pa ako, nagmamadali, gusto ko nang kainin yung pansit na ginawa ng nanay ko.
oo.
Eh medyo yung baboy doon, medyo hilaw pa.
Oo.
Yung alam mo, medyo matigas.
Oo. <laughs>
Tapos sabi ko, hindi ma-okay na yan.
Oo.
Kinain ko.
Ang lasa, malansa.
Ah, kulang. Tapos ang tigas. Oo.
Malansa.
'Di ba? So ganun yung sinasabi natin na oo.
Pahugasan mo kasi pag hilaw hinugas.
<laughs>
<laughs> Hinuhugasan pa. <laughs> Sabihin mo, ayusin yung hugas, ilang banlaw, ganon.
Oo. Tama. Kasi kailangan ng preparation eh. Hindi pwedeng yung madaliin mo.
Oo.
Kasi pag minadali mo, hindi maganda, 'di ba?
Tama. <laughs> Uy, totoo yun ah.
Parang ganun. Oo. So, yan yung mga nagsasettle ka for less na, sige, pwede na to. Pero sa totoo lang, pwede pang ibabad yan. 'Di ba?
Tama.
Yung parang ano, minarinade.
Pwede pang sangkutsahin din.
Correct. Oo. Anong sangkutsa? Ano yung sangkutsara? Sangkutsara ba yun? Ano yung sangkutsa?
<laughs> Sangkutsara, <laughs> sinasangkutsa, saute.
Ano yung sangkutsa? Sangkutsara. Saute, marinate.
Hindi, gisa, oh. Sa saute, oh.
Ah, oo, saute.
<laughs> Gisa mo pang mabuti.
Pwedeng gisahin pa more.
Para maluto pa yung baboy at hindi hilaw.
Oo. O kaya marinade, 'di ba kapag ka nag-marinade ka ng binabad, pag binabad mo yung ng matagal, 'di ba mas nanunuot yung mga, oo, correct sa kanya, tas mas masarap siya.
Oo. Oo. Toyo. Oo.
So ganon, hindi yung nagsettle ka. Pwede na yan kahit na ano lang, napahiran lang ng toyo, ayos na, 'di ba?
<laughs>
<laughs> So hindi siya masarap. Hindi siya ganap na ganap.
Totoo yun, ha.
Oh, ganon.
Kung tutusin, parang simple lang yung idea, pero malaki pala yung magiging role nito sa isang relationship.
Truly.
Diba? If you settle for anything less, may hindi magandang consequences.
Mm.
Tingnan mo, lagi kayong nag-aaway.
Tama.
Pinilit mo eh.
Mm. Correct.
Gusto mo lang magkaroon ng jowa pero hindi pa siya talaga yung the best.
Hindi pa akma, oh, 'di ba?
Diba?
So learn how to wait. I think that's also the major lesson that sinasabi ni Nora dito sa kwento ng Mahiwagang Burnay.
Correct. Mm.
Learn how to wait. Hindi natin virtue kasi talaga yun, namamadali na tayo.
Yes, yes.
Trabaho. Pwede na to.
Oo. Oh, totoo yun ha.
Oo, pwede na to.
Mantra lagi yan. Pwede na yan. Sige, kaysa wala.
Oo, ayos na yan kaysa wala, 'di ba?
Oo.
Eh kung meron, baka meron pa eh. So doon tayo babalik sa wisdom. Na pagdasalan mo, alin ba yung pwede na to, tatanggapin ko na to, na ito na talaga, or 'di ba, meron pang kailangang hintayin na mas magandang plano.
Mm. Mm. Totoo yun. Correct. And applicable siya sa napakaraming instances, no?
Ganyan. Sa lahat. Hindi lang sa love life.
In terms of relationship, love, finding love, sa trabaho, di ba?
Mm.
Kunya, sa pagtanggap din ng mga empleyado, for example, eh, pwede na yan. Di ba? Pero hindi eh. Hindi siya yung the best, hindi siya yung hinahanap mo, tinanggap mo lang o anong naging consequence.
Mm.
Di ba sablay-sablay yung trabaho?
Ayan. Correct.
Hindi nagtagal sa trabaho, lagi mo napapagalitan kasi hindi makakuha ng instructions.
Mm. Eh kasi hindi naman hindi oo, 'di ba?
Kasi sabi mo pwede na yan eh. Oo.
Okay na 'to kasi kaysa wala. Ayan, tuloy.
Oo, hindi siya talaga yung fit sa job. So in terms of relationship, hindi siya yung fit.
Oo. Para sa'yo.
Pinilit mo lang.
Correct. Oh, in terms of manggang hilaw nga, 'di ba?
Oo. <laughs> Diba? Ang pangit ng mukha mo pag kumakain ka.
Mm.
Oo. <laughs> <laughs> Tama ba? <laughs> Ito yun naman talaga eh. <laughs> Ba't tawan-tawa ka? Mangga naman talaga pinag-uusapan ah.
Na-imagine ko yun.
<laughs> Meron naman kumain ng hilaw na mangga na nakangiti. Wala naman, lahat nakasimangot sila, di ba?
Oh!
Kaya huwag nakakain ng hilaw.
Bakit?
<laughs> Mas
Masama ba tumawa? At ang dami mo paliwanag. Tumatawa lang ako. May problema ka ba doon?
ang lakas mo mag-imagine eh.
<laughs>
<laughs>
Kasi,
Grabe imagination mo. <laughs>
yung pagkasabi mo kasi.
Ang layo na nararating ng isip mo.
<laughs>
<laughs> Ina-picture mo agad yung itsura ng <laughs> kumakain ng hilaw. <laughs> Tama ba? Nakasimangot, di ba? <laughs>
Lord, gusto ko na po magbago.
Pa-Holy Week na po.
Tulungan
Bigyan niyo po ng time si Nicole magbago. <laughs>
<laughs> niyo po ko, Lord.
Sana po limitado na po imagination niya.
Nakakatawa.
<laughs>
<laughs> Correct. Alam mo minsan, grabe yung ano, grabe yung lipad ng isip ko.
Yung lipad ng isip mo.
Eh, as in, sa isang sitwasyon, ang dami ko na-imagine na sitwasyon. <laughs> Oo nga.
Kaya ka nag-overthink madalas eh, Lord.
Grabe. Oo.
Bigyan mo siya ng time. <laughs>
Correct. Oo, kaya nga, yun yung lagi kong prayer. Lord, huwag mo ako masyadong pinapa-overthink. Sabi, kasi yun nga yung knowing the difference, wisdom to know the difference. Overthinking pa ba ito o creativity?
Oo. <laughs> Kapag sobra-sobra, hindi na.
Hindi kasi pwede. Pag masyado ka nag... Oh, yun na nga.
Oo, overthinking na. <laughs> Yung nag-mention lang ng mangga tawan-tawa.
Nakakaloka!
<laughs>
Hindi yung pagkasabi mo kasi nung kinain mo siya.
Eh, gano'n naman talaga yung itsura.
Ang pangit na itsura mo nung kinain mo siya.
Dinidescribe ko lang. <laughs>
Oh, siya na, bye-bye.
This portion was brought to you by
ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality pride.
<laughs> Ayoko na. Ayoko na masyadong masaya. <laughs> Nakakatakot, chareng, diba? Pero Lord, thank you for making me laugh so much today. Tawang-tawa talaga ako. Ay, nako.
Yun naman talaga. Pag kumakain talaga ng hilaw na mangga, hindi maganda itsura.
<laughs> Hindi maganda itsura. <laughs> Kasi pagkasabi mo.
Lahat ng hilaw. <laughs> Maganda yung lutong-luto.
Tama naman.
Oo. Mas masarap.
Yung ano, yung malutong.
Oo. Di ba?
Ah, hindi ako kumakain ng ano, ng Carabao mango ba yun? Or apple mango. Indian lang talaga ang kinakain ko.
Maasim.
<laughs>
<laughs>
Indian mango lang talaga. Favorite ko yun. Sobra. Tapos meron kaming puno ng, ano, may Indian mango kami sa tapat ng bahay namin. Maliit lang siya. Parang mangolet. <laughs> Maliit lang siyang puno. Hindi siya yung ganap na ganap eh. Pero grabe, ang sipag niya mamunga. Nagsistart na siya ng matindi.
Unani, ganon. <laughs>
Unano lang siya. Dwarf. Parang dwarf.
Oo, na, oo.
Dwarf tree na mango kasi pwede sila lumaki talaga na malaking malaki. Maliit lang siya, pero grabe ang sipag mamunga.
Nagtampo yun.
Hindi mo siya binigyan ng time makapaglaro.
<laughs> Uy, pero masarap yung bunga niya.
<laughs> Nagtampo. Ayaw na, ay, sabi niya, ayoko na lumaki. Ganito na lang ako forever.
Oh. <laughs>
<laughs> Nagtampo. Ay, so ano yung mangga doon?
Ha?
Ano yung mga mangga niyo doon? Matatamis?
Indian, oo.
Oh. Di ba ang sarap kainin?
Ano siya, ang sarap, maano siya, malutong.
Pag matamis.
At yun nga, pag bubot pa siya, kaya nga meron kami isang kapitbahay nakakatawa, meron siyang signage.
<clears throat> Mm.
Nilagay niya dun sa ilalim ng puno ng mangga. Mga bubot pa po yan. Hayaan lang po natin muna silang tumubo, lumaki. Kasi minsan, kinukuha kahit ano pa, hindi pa hinog.
Oo.
Yung maliit na maliit pa siya na pwede pa siyang, meron pa siyang ilalaki.
Oh, kawawa naman sila.
Oo, ganun.
Hindi na umusbong. Hintayin mo mag-bloom, 'di ba? Mag-ripe. Mas masarap siyang kainin kapag nasa tamang panahon ng kakainin mo na siya.
Yes. Mm-mm. Yes.
Diba? So, and applicable yung analogy na yan, applicable sa napakaraming instances. Huwag mong ipipilit pag hindi dapat pilitin.
Tama.
Baka hindi dapat.
<clears throat> Kundi pa panahon, correct.
Kasi pag pilit, anumang instances yan, laging merong hindi magandang consequence.
Yes. Truly.
<clears throat>
Huh. Napagod Ake. Napagod si Ake. <clears throat> Excuse me.
Mm.
Hey.
<clears throat> Tingnan natin ang mga sinasabi.
Sabi ni Marvin dyan, napabuga po tuloy yung kinakain ko dahil sa tawa ko sa inyo. Sorry sa anak kong napaliguan ko ng kanin sa mukha. <laughs> Gawa ng buga ko. <laughs> Sabi ni Roda de Guzman Tulabut, nagkakasala tayo sa kainan ng hilaw na yan. <laughs> Totoo kasi eh. Sabi ni Elzea Quintans, nakakatawa yung Indian lang ang kinakain mo, Miss Nicole.
<laughs> Kumakain pala ng Indiano.
<laughs> Indian mango.
<laughs>
Bakit po sa TikTok to, no? Bakit po naka-Filipiniana dress si Nicole? Pakisagot po. Wala. Everyday naman akong kakaiba mag-outfit eh. Gusto ko lang. Bakit? Oh, support the Filipino ingenuity. Yan. Support the local products. Ganun. Yun lang naman ang dahilan.
Si Alet Benavise nag-send sa atin ng 10 stars.
Uy.
Thank you, Alet.
Salamat. Uy, partner, naiuwi mo ba yung tower fan?
Alet pala.
Pag-uwi ko
Oo naman, gamit na gamit na nga yun sa akin eh.
kahapon, nandun pa yung sayo eh.
Ano oras ka ba umuwi?
<laughs>
<laughs> Baka ibang electric fan. <laughs> Electric fan ng guard yun.
Bakit ibang electric fan yung nauwi mo?
<laughs>
Uy, thank you kay Audrey of Tuguegarao ha. May pa-electric fan siya sa tambalan.
Oo.
Kasi, oo ha?
Kulay white, di ba? Kulay white.
Ay, akin rainbow, LGBTQ, charet.
<laughs>
Ano siya, ang kakatuwa kasi sabi niya anong tawag doon? Gusto niya ng alay na magtatagal.
Oh, maganda. So, ulitin ganun ulit.
Yan. Mm-mm. Pwede mga gamit na lang po.
Oo. Oh, sofa, kailangan ko ng microwave.
Ano may mga kailangan mo? Charot. <laughs> Ganon.
Yan. Kailangan ko din ng bagong gripo.
Nag-microwave.
<laughs>
Ganyan. Oo. Bidet. Ganon.
Tsaka si EJ Marcelo, ang sarap ng ube cake. Thank you.
Pinagpe-fiestahan nga ng mga tao eh.
Mm-mm.
Ngayon, icing na nga lang natira ngayon.
Sarap na sarap. Correct.
Ayaw nilang patawarin, oh.
Yung mga flowers na lang, <laughs> correct. Yung mga flowers na lang yung natira.
Thank you sa inyo, Audrey.
Salamat. Salamat sa ano.
EJ, salamat.
Salamat sa inyong mga paalay sa tambalan.
Very useful yung ano, tower fan na binigay kasi magsa-summer na.
Totoo.
Oh. Ang init. Ah. Tapos may ganung pa electric fan, no.
Mm-mm.
Thank you, thank you.
Thank you. Okay. Shoutout lang tayo muli bago tayo umexit. <coughs> Excuse me. Zaldi Baruga says, pabati naman po tambalan mula dito sa MSC Divina sa kalagitnaan ng dagat. Salamat at nagbago kayo ng oras, nakakapanood na ng live sa inyo. Dati, nagpabati lang ako, naalis na ako sa November. Ngayon, malapit na ako ulit umuwi. Oh, grabe no. Ang bilis lang talaga ng panahon.
Totoo.
Totoo yung ano na tayo? We are done with the first quarter of the year. Oh, so isipin mo, after Holy Week, mag-aano na kami ni partner, mag first quarter evaluation.
Correct.
'Di ba? Tapos last quarter na ng school.
Oh, di ba?
Matatapos na ng May.
So magi-grade 2 na, magi-grade L, di ba?
Oo.
Grade 1 na yung anak mo, gagraduate na yung anak mo.
Correct. Tama, mag-grade 6 na si Princess. Ang bilis.
Si Pretty Tin, ang tagal na ng tambalan, solid.
Thank you po. Tagal na po namin. We're celebrating our 20th anniversary this year. <clears throat> Oo nga, baka naman.
Oh, baka naman.
Na-realize ko nga, hindi ba tayo magpa-party, partner? Dapat meron tayong mag-organize naman tayo ng party.
Pwede. Party sa Hard Rock.
Oo, 'di ba? Naisip ko yan eh. On our... <laughs>
<laughs> Baka magpa-party si Christian. Sheila Faner Rivera. Tambalan is my forever happy pill. Nakakahawa talaga ang tawa ninyo mga Lodi. Thank you. Thank you, Sheila.
Ooh. <clears throat>
Sabi ni Leia Quintans, parang yung nakita ko sa FB na nilagyan ng lambat yung puno ng mangga. Apakadamot. <laughs>
Oy, may ganun. Kami naman, di kami madamot sa mangga. Okay lang kasi hindi naman, sasakit naman siya namin pag hindi pinamigay. Pero, may mga iba na ano sila doon.
Oo.
Parang, nagets naman natin kasi puno nila yun eh.
Oo. Kanya-kanyang tanim ng puno.
Nagets naman natin, oo. Gets naman natin talaga. Pero kami ano, okay lang, go. Feeling ko nga ano eh, habang nagbibigay kami, mas lalo dumadami siya eh. May ganun.
Kasi gusto nung mangga na i-share siya. Para dumami din sila, malay mo maitanim pa yung buto na yun.
Yes.
Kaka-share mo.
Sabi ni Mama Real Terry, Sir Chris, pa-shoutout naman habang nagluluto ko ng panindang banana Q. Wow, parang sarap ng banana Q.
Uy, sarap.
Ang gusto ko sa banana Q, maraming maraming asukal eh. Ayoko ng banana Q na parang dinaanan lang ng ano. <laughs> Dinaanan lang ng asukal. Gusto ko yung namumuo-muo. Baka naman may magpa-banana Q dyan.
Oo nga, tsaka kamote Q.
Sarap. Sabi ni Fepot sa TikTok, tagal nyo na tambalan, tumatawa rin ako tuwing tawang-tawa kayo.
Kagutom naman.
Ah, ganito pala. Kailangan mag-live tayo para i-follow tayo. Ganyan. Para tuloy masarap kumain ng saging, sabi ni Mandy Buenaventura. Namiss ko na kayo sa umaga, sabi ni M.A. Guantia. Sabi ni Jamie Gamboa, inaantok na ako, biglang nawala yung antok ko dahil sa mangga. Laugh trip talaga. Ikaw ba, part adjusted ka na sa oras natin?
Hindi pa.
Ako din eh.
Oo.
Hindi ako, parang <clears throat> ang naibigay niyang benefit sa akin, mas meron lang akong extra time magstay sa bahay. Yun lang, a little extra time kasi pumapasok pa rin naman ng maaga eh. Yun lang. Pero yung tanghali na namin kayo kasama, hindi pa ganun.
Oo, wala pa. Ako feeling ko morning, tas paglabas ko na-realize ko, hapon na pala.
Wala, hindi. Oo, may ganun.
Tas pag uwi ko parang, ala, hapunan na.
Paggabi na agad. Oo.
Hapunan na agad.
Ganun. Sabi ni Easy Chan, me and my husband usually listen to you guys on the way to work and talagang tinatapos namin ang Burnay before going down the car. Nakaka-good vibes din ang mga tawa niyo ni Chuper. We miss that. Ngayon, we hardly hear your broadcast due to work. Aww. Meron naman pong mga ano, may mga pumalit na ibang DJ. Sabi ni Catherine Makalinaw, sana bumalik na kayo sa dating time slot. Hindi na ako gaano makapakinig sa inyo. Aww. Sabi ni Emily Ladra Buga, sending love from Singapore, Tambalan. Justoni Fernandez, ano pong event today? Ano pong PH event today? Why po naka-Filipiniana? Char, love you, Tambalan. Wala. Normal lang po sa akin nagsusuot ng ganito. Actually, yung boss natin, di ba, minsan nagulat. Bakit na, no, naka-busy Nicole? <laughs> Sabi ni Chuper, wala lang po. <laughs> Wala lang talaga. <clears throat> Si Unknown, I've been waiting from 9 a.m. Nagulat ako bakit wala na kayo. Okay lang, kahit wala na kami. Malakas naman yung pumalit. <clears throat> Malakas din yung tawa nyo doon.
Tsaka may Spotify naman, so doon na lang kayo manood, makinig.
Correct. Makinig. Makinig sa Spotify. Sa mga nagtataka ba't wala na tayong video sa Spotify, ganun talaga. <laughs> May mga changes talaga nagaganap.
Kaya po pala wala na kayo sa AM. Nag-follow po ako laging makinig sa umaga, sabi ni Noraline Fernandez. Yun. Kasi ano pa lang talaga eh, 1 month. 1 month pa lang simula nung nag-start tayo sa bagong time slot. Hindi pa talaga yan agad-agad makaka-adjust lahat ng tao.
May mga nagugulat pa. Yung mga nawala ng ilang weeks.
Oo. Correct. Na magugulat. Yung mga ngayon na ulit nakapakinig. O siya, yun lamang. Exit na muna kami. Kami po ay may mga tatapusin at gagawin.
See you later.
See ya!